Magandang araw mga idol. Sa mga gusto matuto mag-drive, ito na ang pagkakataon nyo. Ang gagawin nyo lang, tapusin nyo yung video na to parang matutunan nyo ang aking sasabihin. So step by step lang tayo mga idol, parang hindi kayo mahihirapan. So nakikita nyo ba yung tatlong pedals na yan? So ipakilala muna natin isa-isa ang mga pedals na yan. Yung nasa right side mga idol, yan yung gasolinador. Yung nasa gitna naman, yun yung brake. Yung nasa left side naman, yun yung clutch. So ano ba ang mga gamit ng mga to? Unahin na natin ang gasolinador. Yan, yung gasolinador mga idol, siya ang nag-provide ng fuel para mapatakbo ang sasakyan. So nagdidepende na sa'yo, pag nilakasan mo yung tulak niyan, lalakas din yung takbo niya. So ito namang nasa gitna mga idol, ito yung tinatawag na brake. Yan. So yung brake mga idol, yan yung buhay ng driver. So pag kayo ay personal na humawak ng manibela, pag sinabi na nagturo sa'yo na tapakan mo yung brake, huwag kang malito, focus ka lang. Yung nasa gitna, yun yung brake. Parang hindi tayo madidisgrasya. So ito namang nasa kagilid mga idol yan, yung clutch na yan, alam nyo kung anong trabaho niyan. Yung clutch, yun yung pang shift gear. So kung galing ka ng primera, gusto mo maglipat sa segunda, tapakan mo lang yung clutch, saka mo itulak yung cambio pa segunda. O kaya gusto mong pumunta sa tresera, tapakan mo ulit yung clutch at saka ilipat sa tresera. So yun lang yung kahalagahan ng clutch. Bawat shift mo mga idol, tapakan mo lang yan, even sa reverse. So ayan mga idol, hanggang dito lang muna ating video. Hanggang dyan na lang muna tayo sa tatlong parte parang hindi kayo mahirapan. Ika nga, step by step mga idol. So kung nagustuhan nyo ating video mga idol, paki-like naman, paki-share, and then pa-subscribe na natin yung YouTube channel. And then i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa mga video para sa susunod. No?